Hi mga friendship! Welcome to my life! Este, welcome to my vlog! So for today's ganap, grabe nagmamadali ako mga friendship for today's video dahil may handaan daw sa kapitbahay ay hindi tayo pwedeng maubusan.
Aga ang kapal talaga.
Ngayon nga ho ay andito kami ni Mama sa birthday yan at eto nga po pala si Lola Huling, ang ating napakagandang birthday celebrant. 70 na nga ho yung edad niya ay pero tingnan nyo naman, mukha lang ho siya 69.
Wow! Uy, napakalayo! Amazing!
Wearing red sparkling dress, kita nyo naman, batang-bata ang atake. Sabi ko nga ho mga friendship, hala sana naman nga ho ay makaabot tayo sa ganyang edad ano at malampasan pa natin. Yung tipong kaya pa nating makipaghabulan sa ating mga apo hanggang sa apo natin sa tuhod.
Amen! Real talk lang ha.
Ay alam niyo baga ho mga friendship, ay si mama akit ng akit na pumunta na nga daw ho kami at baka nga daw ho magsisimula na. Ay kako ay wala pa nga ang tao. Ay hindi naman tayo ang mag-o-opening remark sa birthday yan, yan yan.
Ay tayo na paghahalatan eh. Charot.
At dahil hapon na nga rin nga ho, ay di inihatid ko na rin. Ay tamang-tama at ayan nga ho at nagdatingan na din ho ang ibang bisita. At alam niyo ho mga friendship, kapag dini sa probinsya lalo na at maraming bata sa inyong lugar, ay kapag merong nagdaraos ng birthday yan or kahit anong handaan ay palaging nagmumukhang children's party dahil nga ho sa daming bata din eh.
Aba naman ay tunay.
At ayan mga friendship, sinimula na nga rin ho ang program at syempre hindi mawawala ang pagbibigay ng mensahe sa may birthday at ang picture taking. Yung tipong kapag birthday mo, para kang artista, aba naman, ay tunay. Yung tipong pinagkakaguluhan ka at talaga namang gustong-gustong magpa-picture sa iyo.
Real talk lang ha.
Ay mga friendship, ay dahan-dahan at baka naman magtikangkang. Ay speaking of tikangkang, ay sabi ko nga kay Kuya Router, wag nang tawagin sina Mama at Lola Ili kapag nagbigay na nga ho ng mensahe. Ay baka baga madulas pa, ay ari namang si Mama, ay panay ang tawag sa akin at hindi pa daw sila nakakapagbigay ng mensahe. Kaya ayan, diyan na lang sila sa upuan pinagsalita. Ay ako'y tawang-tawa pa nga diyan mga friendship. Paano baga naman tingnan nyo yung layo ng upuan ng mga senior citizen sa mga bago pala ang papunta sa pagkasenyor. Ay dati sabi ko nga ho, ano bagang problema kung tayo ay umiedad? Kasi noon ay sabi ko gusto ko nang tumanda at nang makapagtrabaho na at nang makatulong na nga ho baga sa pamilya. Ay ngayon ay pwede bagang doon na laang ho ako sa panahong ang problema ko laang ay kung paano ko bubuhayin ang mga kakampi ko sa 10-20. Ay ang lungkot pala din eh.
Uy, nagdrama na naman. Real talk lang ha.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
At ayan na nga ho mga friendship, kakantahan na natin ang birthday celebrant.
At pagkatapos nga hong magdasal mga friendship, syempre ano bang gagawin? Syempre kakain na! Alam niyo ho din sa amin, kahit gaano kasimple at kapayak ang handa, ay talaga namang pinagkakaguluhan, lalo na nga ho aring mga kakanin. Ay panalo kapag natikman mo, malilimutan mong niloko ka ng jowa mo. Charot.
Aba naman, ay OA sa ining.
Eh, di ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
At ayan, nagkanya-kanyang kuha na nga kami din ng mga friendship. Hala, kain na rin ho kayo sa inyo. Hindi ko ho kayo maimbita, hindi ho akin ere eh. Charot. At isa pa nga ho sa kinaugalian sa probinsya mga friendship ay talagang mananawag ng mga kapitbahay. Ay syempre yung iba ay nahihiya kaya hindi napunta, kaya talaga namang yayakagin ng may pahanda. Kaya naman kahit nga ho hindi inimbita ay hala, sugo din parang piyesta. Palibhasa nga ho din sa amin o sa kahit saan naman atang probinsya. Kahit nga ho ikay ikasampung henerasyon pa ay aba naman ay pinsan ko yaan, kamag-anak kumbaga. Kaya naman kita nyo kami palaging nagkakaisa, ay lalo na kung sa handaan.
Aba naman, ay tunay.
At habang nagpapakabusog nga ho ako, este yung mga bisita. Ayan, at nag-iikot na nga ho si Lula at aba naman ay may pasabit pala. Syempre, hindi laang ho sa mga kasal uso ang ganare, nauuso na rin ho are sa mga nagbe-birthday. Kung tawagin baga sa amin ay sabitan. Ay hala, nagkaroon tuloy ako ng idea. Malapit na ho kasi ang birthday ko, baka naman. At hindi pa nga ho tapos ang kainan, ay ayan nga ho at may padating pang pagkain. Ay sabi ko nga ho ako'y diet pero hindi ko ho talaga mapigilan. At syempre mga friendship, dahil mahal ko kayo, hindi pwedeng hindi ko kayo bibigyan ng mga tips na pwede nyo gawin para nga ho makatipid kayo kung sakaling nagbabalak kayong maghanda or may mga okasyon kayong padating. So una, magplano ng maaga, hindi yung kung kailan ka orasan na saka pala ang kayo mag-iisip kung ano yung mga gagawin, kung ano yung pangangailangan, at kung ano yung mga ihahain.
Oh no!
Pangalawa, syempre, maghanap kayo ng mga nakasale o promo para mas makamura kayo kaysa sa regular na presyo.
Real talk lang ha.
Pangatlo, gumamit kayo ng mga DIY na dekorasyon.
Ay, magaling ako dyan, charot.
Kung may mga kaibigan o kakilala kayo na magaling sa art, ay maaari kayong magpatulong.
Aba naman, ay kung talagang tunay silang kaibigan, charot.
Pang-apat, pumili kayo ng murang venue o yung pagdarausan ng inyong handaan. Kung mayroon naman kayong bakanteng lote, ay doon na lamang, wala pang bayad, unlimited pa ang oras ang pananatili nyo sa lugar.
Aba naman, ay tunay, real talk lang ha.
At panghuli mga friendship, mag-recycle na lang kayo ng mga pang-decor. Kung meron kayong mga pang-dekorasyon mula sa mga nakaraang handaan, ayun na lang ang inyong gamitin. Ayun ay kung masinop ka at iningatan mo ang mga ginamit nyo noon ha.
Ayan, hindi mo kasi iningatan, itinapon mo na lang. Parang yung feelings ko, hindi mo pinahalagahan. Uy, iba na yun.
Kaya naman mga friendship, laging tandaan na ang pagdiriwang ng kaarawan ay isang espesyal na okasyon, ngunit hindi nangangahulugan na kailangan itong maging napakamahal. Real talk lang ha.
Ay hala, hanggang dini na lang muna at ako'y kakanta pa. Another video has ended, mga friendship. Maraming salamat po sa pagsama, my dearest friend. And also, thank you po sa mga likes, follow, and share na ginagawa ninyo. I really appreciate it.
Real talk lang ha.
Mahal ko kayo, mga friendship. Love lots mo.